Mga Chongsi, nandito tayo sa bayan ng Macabebe para puntahan ang natatagong dagat ng Pampanga. Tara!
Welcome to another gala episode.
Akala ko ito na yung dagat. Hindi pa pala, mga kachongsi. Nawaw mali ako.
Oo, mga kachongsi, may dagat nga sa Pampanga at makikita ito sa bayan ng Macabebe. Katabing bayan ng Calumpit at Hagonoy sa Bulacan, Minalin sa San Juan at Masantol naman sa Pampanga. Isa ang Macabebe sa pinakamatandang bayan sa Pampanga at merong pinakamakulay na kasaysayan mula sa mga datu bago dumating ang mga mananakop na Kastila, rebolusyon laban sa mga Kastila, Amerikano at mga Hapon. Ang Macabebe pala ay ang dulo o bukanang bahagi ng Rio de Grande de Pampanga. Ang salitang Macabebe ay hango sa salitang bebe o baybay o surrounded by rivers. May nagsasabi din na nagmula ang salitang Macabebe sa salitang makabibe o maraming kabibe o shells dahil sa madaming makikita dito. Pangingisda ang pangunahing pangkabuhayan dito, mga kachongsi, dahil isa itong coastal area. Speaking of coastal area ay madadaanan natin papuntang Consuelo ang Pampanga River. Dito sa Pampanga River, langhap mo na ang napakasariwang hangin. Pwede kang magmuni-muni, maglakad-lakad, magpahangin, magbike at magjogging.
At ito, mga Chongsi, nandito na tayo sa natatagong dagat ng Pampanga kung saan ang Pampanga River at ang Manila Bay ay makikita mo nagtatagpo dito. Nandito tayo sa Barangay Consuelo, Macabebe, ang natatagong dagat ng Pampanga, mga Chongsi. Ang ganda niya, oh. Kapag pumunta kayo dito, mga Chongsi, ay meron siyang viewing deck para mas makita nyo ng mas malawak ang Manila Bay dito, mga Chongsi.
Talagang patuloy tayong sinusurpresa ng kalikasan, mga kachongsi. Kailangan lang nating tuklasin at pangalagaan.
Tara, dito na tayo sa Barangay Consuelo, Macabebe, mga Chongsi, para makapag-relax at makita ang ganda ng dagat.
See you in the next one. Bye-bye!